Ang tanong, paano nyo malalaan kung luto na?
Pag pumula.
Ang teknik na turo ng ina ko, eh, kapag wala nang sagitsit ang mantika.
Pumula. Saka pag mapula na.
At saka daw pag mapula na. Eh, ako hindi ako nakadepende sa mapula. Pag wala nang sagitsit, ayun na yun. Ayun na, tumatalsik na ho ang mantika. Ayan po, medyo luto na. Pwede nang baliktarin kasi hindi na nakadikit, di ba? Oh.
Oo, ayan.
Uy! Parang masarap, ah. Uy! Hindi ho ako sanay magluto. Sasabihin ni Commander, nagluluto ka pala, hindi ka nagsasabi. Ayan, oh, ha? So, sarap. Ito na ho ang ayaw, ah. O, yun. Oh, ha? Oh, ha? So,
Nabalik.
may mantika. Ay, may mantika. May ano ba kayo dyan? Toyo kalamansi.
Oo.
Yung atay, napunta na sa ilalim. Eh. Ay, mamaya, hayaan mo na siya. Luto na yan. Pag nawala sa gitsit, luto na ho yan. At ito na nga po. Luto na. May sagitsit pero konti na lang yan. Mahirap din ito sa lahat. Baka napakatigas. Hanguin na po natin. Ay, pahawak na lang to. Yan, dyan. Dyan, dyan, dyan. Okay na dyan. Hanguin ko na po. Ayan, come on. Ayan. Uy, baka tumalon. Oh, sarap. Pag ito ho'y tumalon, talaga na lang.
Patay.
Patay na't naprito na, na-frozen na. Maganda yung isda, eh hindi masyadong tusta kasi pag tinusta mo masyado, wala ka na makukurot, ang tigas. Oh, hindi ito. Oh, pwede na ho ako mag-asawa. Este, <laughs> sanay na magluto. Ayan na po. Okay, kakain na po kami. Yung sinigang, ay ano ba? Pesa, si pamangkin na magluluto.